So eto guys, galing sa ano, sa BATTLECOCK Philippines. Eto. So ayan. Galing sa company guys ng BATTLECOCK Philippines. Eto na deliver na. So eto guys, produkto ng mga BATTLECOCK. Titingnan natin kung paano ba makakatulong ito sa pag-aalaga ng mga hayop. Titingnan natin kung may para sa manok ba to, para sa baboy. Pero since magbababoy tayo, sigurado meron ditong para sa baboy at titingnan natin kung merong para sa manok, para sa baka o kung ano man. Pero sure 100% meron dito guys na para sa baboy. Ayan, katulad yung ano, yung nagpi-pick up ng baboy na yon na nasa labas. So eto, sa mga susunod na araw bubuksan natin to, ipapakita natin sa inyo kung paano ba gagamitin to at ano yung magiging epekto sa mga alaga nating mga hayop. Ilang kilo yung inabot nito? Kayo yung kumuha? Sila. 120 kilos. Magkano na yung per kilo ngayon, boss?
Wala kung magkano to eh.
Ano?
Sa may-ari. Sa may-ari.
Ayos ano? Ah, si naman uy Buboy. Tanghali lang yung pag-pick up ano. Kasama ka sa pag-pick up? Ayos ano. Malaki ano. Pwede na. Ano yun dyan, hindi? Ay boss, magandang araw. Magkano na ang per kilo ngayon, bossing? Magkano na ang per kilo?
Depende sa klase.
Kapag patiner,
Mga 130 to 140. Depende sa klase.
130 to 140. Tapos kapag anayon,
80 to 90.
80 to 90 kilos.
Sa klase din. Sa klase din.
Pero yung mga ganito, boss, mga ilang kilo yung aabutin nito, estimate?
Mga 120.
Mga 120 kilos. Considered as fattener to o anayon? Anayon na. Binenta na ng may-ari. Ayos ano. Eto guys, ayan. So, isang baboy na naman. Opo. So, ayun guys. Huh? Dito na natin ilagay si BATTLECOCK. Ayan. Sponsorship ano. So, ayun guys, ano. May nakita tayo sa labas, pinipick up na baboy. Anayon pala yun. So, 80 pesos per kilo dito sa Bicol. At hindi natin masisisi guys yung mga katropa natin na magbenta ng mga alaga nilang hayop na katulad yon, anayon, inahing baboy. <coughs> Parang bata pa rin yung baboy na yon. Kasi nga sa sobrang mura guys ng presyuhan ng baboy dito sa Bicol. Tapos minsan makakaranas pa na minsan hindi naglalandi. So talagang yung may-ari is makakaisip na ibenta na lang kaysa malugi pa sila.
Ayan. So abangan nyo nga pala guys, BattleCock Philippines. Tingnan natin kung ano yung product na pwedeng i-offer nila sa inyo at subukan natin gamitin sa farm sa mga alaga nating hayop para at least makita nyo kung ano yung magiging epekto sa mga alaga natin. So sa mga susunod na araw, ipakita natin yan. So maraming maraming salamat po sa BattleCock Philippines, lalong-lalo na kay Ma'am Sheila BC Guevara. So ito, natanggap na natin. Kahapon to dumating dito. Tapos since ngayon, galing tayo dun sa First Bicol Diversified Farming Expo. Mangyayari ngayong April 2024, susunod na taon. Pero ngayon pa lang, December, nag-i-start na yung preparation, yung competition. Ayan, competition kung sino may pinakamagandang yield ng mga mais, ng mga rice, at syempre competition rin sa pag-aalaga ng baboy. So eto, titingnan natin kung baka maipasok, maisingit natin tong BattleCock Philippines sa mga katropa natin na naghahayupan. Tingnan natin, baka makatulong sa kanila para lalong maging maganda, lalong maging malaki yung kanilang mga alagang hayop. Ayun, so guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayong matutong magnegosyo at umasenso. Hanggang sa muli mga katrops, maraming salamat. Merry Christmas. Ayan, paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may